Magandang magandang araw ho sa inyong lahat. Ako po uli si J D B, ang inyong abang lingkod. Bukuhin po natin ngayon, ito hong, ah, plano ng mga Duterte, no, sa twenty twenty-five. Uh, sina-, lagay ko nga rito, si Migs versus Sara Duterte. Si ano yan, si Migs, ah, si Lady in Red, di ba? So versus Sara Duterte. Pero ang uupong mayor eh si Baste pa rin sa twenty twenty-five. Ang tanong, paano nangyari yun? Eh, sinabi ni V P Sara na ang sabi ng nanay niya, eh, babalik siya ng, ah, ng, ah, Davao City para mag-mayor, di ba? Tapos, sabi rin ni Inday, ni V P Sara, ang tatlong Duterte sa pamilya nila ang mag-aama, no? Si Digong, ah, Pulong, si Baste, ay magsisitakbo pagka-senador. Okay. Sabi ko naman sa inyo nga eh, ako naniniwala ako pagka si V P Sara na yung nagsalita. Diba? Kasi may katibayan naman na nung nakaraang twenty twenty-two. Diba? Talagang kung ano yung desisyon niya, talagang pinanindigan niya. Hindi rin niya naging ka, ka-alyado ang P D P Laban kasi sinabi niya, ayoko silang maging kabahagi ng buhay ko. Etong si P D P Laban. Pero si P D P Laban bilang, ah, bilang, ah, mahinang political party, bagamat eh, ano sila, sila ang, ah, tawag diyan, pinaka maituturing na majority party dahil silang administration party, diba? Pero hindi sila ganun kalakas. Parang sa ngayon, ang, ah, Partido Federal ng Pilipinas eh, hindi rin malakas. No, tinatalo pa nung, ah, ibang mga partido katulad ng, ah, N P C, Nacionalista Party, di ba? Mas nauunang nakakabuo ng line-up. Ngayon, um, ito po yung nakikita kong diskarte rito, no? Makinig kayo. Tigilan niyo na si Badong. Ganito ho yan. Um, ito pong si, um, Congresswoman Migz Zubiri, no, ng party list. Pero hindi pa naman sinasabi na kakandidato siya sa pagka-mayor. Pero ang unang bumanggit nito, kung di ako nagkakamali, ay isa sa pamilya Duterte. No? Pero siguro sa Davao, eh, baka ano na, ah, putok na yung balita na etong si Migs, Migs, uh, Nograles ay attorney yan, si Migs Nograles, tatakbo pagka-mayor. Ngayon, ang problema nila dyan sa Davao, marami na hong mga tao dyan na bukas na para sa bagong leadership. And in fact, bukod pa rito kay Migs, may iba pang, uh, gustong tumakbo eh, na gustong i-challenge sa mga Duterte. Now, um, Sinasabi rin nila na ito daw pong si Bastos, ay si Bastos, si Baste ay malabong umu-, malabong manalo dito kay Attorney Migs Nograles. Okay. At saka yung dalawang pamilyang yan, ah, may history talaga na mortal na magkaaway yan. Etong, ah, mga Nograles at ang Duterte. Kaya lang nagkagulatan na nga lang noong, ah, twenty sixteen, biglang etong si dating, ah, House Speaker Prospero Nograles ay sumuporta sa kandidatura ni Duterte. Tapos, nung, ah, kinuha ni Digong yung mga anak nito, ah, actually mga, may mga kongresista roon eh, na mga nag, sila J J Nograles, yan, tsaka yung isa pa, ah, kinuha niya sa gabinete, di ba? Si Carlo Nograles. Yung isa naman ay, eto, actually itong mga Nograles ang nag-asikaso ng franchise renewal ng Swara Sug ng S M N I. Yan. Ngayon, etong, ah, twenty nineteen, biglang nagkaroon ng ambush. Ang napatay ay yung mga bodyguard ni dating, ah, Speaker Nograles, tatay nila Migs. Yan. Now, ah, ito namang ano, ah, sinasabi nila na mahina etong si Baste kumpara kay Migs Nograles. Okay. Sinabi ni V P Sara dati na ilang buwan lang nakalipas eh, na ano, kakandidato siya, babalik siya sa Davao City, magmi-, ah, ano, ah, mag, ano, magme-mayor yata siya, ganon. Alam niyo ho, ang nakikita ko po talagang mangyayari rito ay ganire. Analyze natin to ah. Ah, si V P Sara, ang termino niya matatapos sa twenty twenty-eight. So, eligible ba siya para kumandidato pagka-mayor ng Davao City? Yes, eligible siya na kumandidato kasi yung kanyang registration ay doon pa rin naman. 'Di ba? Eh, at least one year. Dapat eh, residente roon at saka ano, rehistradong botante. So, eligible siya tum- na kumandidato. Pero, paano yun? Sayang yun. Vice pre- ano siya, eh, Vice President. Kumbaga sa sahod, di hamak, mas malaki yung sahod ng uh, Vice President kumpara sa mayor. 'Di ba? Lalo na hindi naman ano, hindi naman siguro sobrang yaman na parang katulad ng Makati ang uh, at ng Quezon City etong ano, ah, etong si etong Davao City. 'Di ba? So pag uh, money-wise, mas mainam na Vice President. Pero bakit tatakbo siya? Ba't niya sinabi 'yon?
So, ang mangyayari rito, lalabanan niya po, it's gonna be girl to girl ang labanan. Migs Nograles, no, at saka etong si Sara. At ang magiging vice pre-, vice mayor ni Sara ay ang kapatid niyang si Baste. Okay? So, let's say sabihin natin, nanalo si Baste because ito yung target nila eh. Na ano, nanalo, ah, manalo ang magkapatid na Duterte sa eleksyon. Si Vice President Sara Duterte Carpio ay manalo sa pagka-mayor. Tapos etong si Baste manalo rin pagka-vice mayor. Diba? So, ipoproklama sila ng COMELEC na pareho silang nanalo. Then ano yung kasunod doon sa proclamation? Ang kasunod po doon ay oath-taking. So etong si Vice Mayor, si Baste, ay magti-take ng kanyang oath bilang Vice Mayor. So Mayor down to Vice Mayor, giving way sa kanyang ate. Okay? So magiging Vice Mayor si Baste. Official na kapag nag-take ng oath. Then eto naman ngayong si Sara, kasi yung oath-taking naman, di naman minamadali yan eh. 'Di ba? As long as bago pumasok yung June thirty, etong mga taga-L G U ay nakapagpanumpa na. Now, mahuhuli ngayon ang panunumpa etong si, ah, Vice President elected Mayor Sara Duterte Carpio. Okay? Pero, pero hindi po manunumpa sa kanyang bagong mandato si Vice President Sara Duterte. Okay? Ang mangyayari ngayon doon, hindi siya magti-take ng kanyang oath. Okay? So mangyayari diyan ay iiral po yung tinatawag natin na rule of succession. 'Di ba? Ang rule of succession, ano ba ang requisite o ano ba yung requirements para maggumana yung rule of succession? Ibig sabihin, eh, yung duly, okay, proclaimed winner ng halalan para makapag-function ito officially, para sumahod, magkaroon ng opisyal na mandato, ay kailangang mag-take ng oath. So hindi siya magte-take ng oath. So si Baste na vice mayor, no, ng, uh, ilang araw na ang magte-take na po ng oath bilang mayor. Ganon ang mangyayari diyan. Oh, okay, nakuha nyo? Ganon yung <laughs> mangyayari diyan. Na dis- yan yung nakikita kong diskarte. Then si V P Sara ay babalik lamang po sa kanyang original na posisyon bilang vice mayor.
Ay, bilang vice president. So si Baste na mayor, magiging vice mayor ng ilang araw, tapos magte-take ng oath bilang opi-, ano, um, successor, oh, bilang may-, bilang, ah, mayor. Okay? Nakatulong pa yan sa kanya kasi yung kanyang, ah, yung kanyang, ah, termino, 'di ba? Kina-, may limit lang yan eh. Hanggang ilang, ah, pwede kang dapat na tumakbo na magkakasunod na manalo ka and then magpapahinga ka. Oh. So kumbaga, yung, ah, pagiging mayor niya ngayon hindi na to counted kasi ano eh, naputol na eh, naging vice mayor siya eh. 'Di ba? Ng limang araw nag-take siya ng oath eh. Na naproklama, nag-take ng oath. O, limang araw ka naging vice mayor o sampung araw o isang buwan, 'di ba? Tapos noon magiging kang mayor. Panibago 'yun. So count, count 'yun as number one uli. O, 'di ba? And then twenty twenty-eight si V P Sara tatakbo bilang ano, bilang, ah, pampanguluhan o magpapahinga, bahala sa buhay niya kung anong trip niya. Now, meron na ho kasi tayong ganyang, ah, precedents. Buti nga nabanggit ni ano yan eh, ni Sir Carlos Maglasang, na meron tayong ganyang, ah, precedents na nangyari. Ito pong si Bores ng Davao City, yung dating mayor diyan. Yung kalaban nila, kasi ang manok nila ng mga, ah, Osmeña. Meron tayong senador noon na Osmeña. Yung manok nila na si Bores ay hindi ano, hindi hin-, tingin nila mukhang hindi mananalo sa kanyang, ah, katunggali. So ang ginawa nito ng senador, siyempre senador yan eh. Siyempre Osmeña yan eh. Ginawa niya, kumandidato siya bilang mayor. Okay? Pero hindi siya nag-resign pagka ano, pagka senator. Tapos ang nangyari ngayon, vice mayor niya si Bores. Nanalo silang dalawa. So naproklama silang dalawa. So nag-take ng oath si Bores bilang vice mayor. Tapos nung si ano na, si Osmeña na ang magte-take ng oath, hindi na po siya nag-take ng oath. So nagkaroon dito ng tinatawag na, ah, permanent disability or inability to discharge duty or duties or whatever. So pumasok ngayon dito yung rule of succession. Si Bores ang naging, ang nanumpa pagka-mayor bilang successor ni Osmeña. So si Osmeña, ah, sa record, while, ah, being a senator, naging mayor din siya, parang limang araw lang yun. Kasi dati, December thirty dati, ang ano nila eh, nagte-take sila ng oath eh. Mga ganun eh. So, nags-, kumbaga nagsisimula yung, ano, yung office. So bandang, ah, January, balik lang siya ng kanyang posisyon. So ganun yung nakikita ko ritong diskarte nila para tapatan si Migs Nograles. Okay?
Sabi ni Hector, ah, puro ka lang kwento, walang kwenta. We, ba't nandito ka? <laughs> 'Di ba? Oo. Sabi ni Melanie Enriquez, if ever Duterte will not win because people in Davao is no longer go for Duterte, we can predict. We're not predicting. What I'm saying is, we are analyzing. Okay? Kasi imaginein mo, bakit sinabi ni V P Sara na babalik siya ng Davao City? Di ba? Tapos yung kanyang mga kapatid, eh, magsesenador. Eh, vice, eh siya ay, ano pa, vice president. O, kung babalik siya ng Davao City, twenty twenty-eight pa, then sino rito yung magiging mayor ng Davao City? Patatakbuhin nila si Kitty Duterte? Nako, lalamunin ng buhay yan ni Migs Nograles. Hmm. 'Di ba? Eh, anong, ano bang alam ni, ni Kitty Duterte? Estudyante pa lang yun. Tapos si pakending-kending sa TikTok, sa SOCMED, vlogger, 'di ba? Influencer. So, hindi kakikitaan talaga ng, ah, leadership. Eh, kawawa na naman ang mga taga Davao niyan. 'Di ba? Maghaha-, magkakaroon sila ng mayor na O J T. Tapos ang kokontrol yung tatay. Patay tayo diyan. 'Di ba? <laughs> Okay, so ganun yung nakikita ko dito na ano, na senaryo kung bakit eh, sinabi ni V P Sara yon. So yung pagkatakbo ni Baste for, uh, senator is just a smokescreen. Pwedeng mag-file ng C O C, di ba? Nauuna naman kasi yung national eh sa pagpa-file ng C O C. Hmm. Tapos later on, magpa-file naman ng, uh, C O C etong mga ano, etong mga local. Pero ngayon, take note ha, binawal na ng COMELEC yung substitution. Kaya ang mangyayari diyan, file ng C O C for senator, di ba? Tapos pagka filing na or last day ng filing, pagka, pagka ano, pagka vice mayor, saka yan magpa-file ngayon ng C O C for vice mayor. And then si Sara magpa-file din ng, uh, C O C for mayor. Eh hindi naman, wala naman pong batas na nagre-require na kinakailangan eh kapag ka ikaw ay incumbent, tumakbo ka sa anumang posisyon, eh automatic, eh kumbaga deemed resigned ka na. Wala pong ganun. Exemption po dito yung mga halal ng bayan. Ang, ah, saklaw lamang ng ganong batas eh yun lamang mga appointees. Okay, yung mga political appointees lang, deemed automatic resigned sila. Okay? So I hope, uh, nagets niyo po yun. Okay, so iwan natin to.